What's up? Magandang araw gabi mga kapighters. For today's video mga kapighters, naghukay kami para sa aming foundation. So mga kapighters, kibali ito yung aming hukay para sa aming foundation. Kibali ang lalim nito is 6.8 meters. Ginagamitan namin ng long arm backhoe para maabot niya dito. Kasi yung isa ginagamit niya, maliit yon. Ito yung mahaba yung kibali kamay niya. Mayroon ng tubig. Lumabas na ang tubig mga kapighters. Yan. Dito naman yung sunod namin na area of activity. Yung dati ko mga video mga kapighters, oh, pakita ko sa inyo. Yan yung aming ginagawa. Ito yung binubuhusan namin kagabi, yung mga beams dyan at mga walls. Yung weather condition natin, parang umuulan, makapal ang ulap, nangingitim ang ulap mga kapighters. Kasi malapit na yung matapos. Ito na naman isunod namin kasi may mga poste pa kaming ipapatayo dito. Hanggang doon yan mga kapighters. Pero sa ngayon, spotter muna ako ngayon dito sa paghukay ng aming para foundation. Nagkatubig na. Kulang pa yan ng isang metro bago makuha natin yung 6.8 meters. Problema dito mga kapighters dahil bumibigay yung lupa dito. Tapos may tamburong pa dyan yung sa kanal na tamaan sa aming hukay. Yun ang problema ko dito. Hanggang doon yan. Kibali yung alaki sa ating foundation dito is 22 meters yan by 6 meters yung lapad niya. Papunta doon, 22 meters. Ang lapad niya 6 meters. Yung size sa ating foundation. Ang ingay ni Bako. Yan, tinambakan niya yung aapakan niya, parang hindi siya tumuwad. Yun o. Nagkatubig na. Dito pag makuha yan, sigurado bibigay naman yan dito.
Dumami na ang tubig mga ka-fighters. 1 meter pa lang kulang yan. Parang maabot natin ang 6.8 meters na kailangan natin dito. Yan o, yung pinaka top, pinakaibabaw. 5.8 meters pa lang yan. Lumabas ng tubig. Problema ngayon kasi yung ating panahon ay maulan na naman. Ano? Okay mga ka-fighters, hanggang dito lang muna yung ating video ngayon. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Ingat tayong lahat mga construction boys. Bye-bye.